Hanggang ngayon, ako'y masaya pa din sa announcement ng Pangulo na tuluyang pag-ban ng POGO. Nagbunga po ang ating paghihirap. Nagbunga ang tapang ng ating magigiting na mga witnesses. Nagbunga din ang tiyaga ninyo ah, sa mga hearings natin dito sa Senado. Malinaw pa sa sikat ng araw, POGOs are banned. I G L man ang tawag o POGO, iisang animal lang yan. At pareho nilang kailanganing lisanin ng ating bansa. Huwag po tayong magpaloko sa mga galit sa pagbabago. Those who wish to steal the thunder from this important announcement. I also want to ask our government agencies, what is the plan for the phase out? I'm aware that the Bureau of Immigration has given foreign POGO workers sixty days within which to leave the Philippines. Paano natin matitiyak na yung nakapasok na masasamang loob, hindi sila maa-absorb lang sa mga iba't ibang iligal na gawain dito? Paano din natin matiyak na yung mga na-traffic na mga foreign nationals? Paano din natin matiyak na yung mga na-traffic lamang na mga foreign nationals ay mabigyan ng tulong at kalinga as they find their way back to their home countries? Gusto din matanong ang mga otoridad, are there already plans in place for the absorption of the Filipino employees who will be affected? How do we help them, displaced, reintegrate back into the job market? Kasi baka matraffic lang din sila palabas. Dahil alam ko, nagpa-pack up na ang mga Chinese bosses at naghahanda ng pumunta ng Cambodia. Sa, to- sa totoo lang, gusto ko nang isara ang hearing na ito. Pero hindi rin po natin pwedeng isara pa ang hearing na ito na hindi natin ganap na natukoy sino-sino ba ang kailangang managot sa karumal-dumal na mga operasyong ito na nagdala ng pahirap sa ating mga kababayan. Di naman pwede na nagpakasasa sila ng hanggang walong taon tapos pagsara ng POGO, pagkatapos niyong mabusog, goodbye na lang. Thank you na lang. Safe sa vault, sa vault ang nakubrang mga bilyones mula sa torture, scamming at pasakit ng iba.
That would not be justice. Nung nakaraang hearing, pinangalanan ni Chair Tengco si Attorney Roque na nakipag-usap sa kanya para sa Lucky South ninety-nine. Inimbita namin siya. Una nang nagkumpirma via text sa committee secretary at nagsabing hahabol siya pagkatapos ng kanyang hearing. At ina-announce sa media na ibubunyag daw niya ang King and Queen of Pogo. Kaso pagkatapos nun, bigla kaming nakatanggap ng letter of regrets dahil may hearing siya. Pero dadalo pa ba? Hindi natin alam. Hindi na. Okay. Sa mga nagtatago ngayon, the long arm of the law will soon reach you. Guo Hua Ping, tahasan kang nagsinungaling sa komiteng ito. Tahasan mong sinuway ang subpoena at contempt citation. You may be able to hide now, but you will not be able to hide forever. I also ask our law enforcement agents, you have done a lot, a lot. But there is a lot that still needs to be done, and swiftly. From our sources, we know that Hong Jiangyang is now in China and booked a flight on twenty-fifth July to Thailand from China, but did not fly. Mabilis po sila, kaya dapat tayo mas mabilis pa.